Nag-uwian na sila. Nag-uwian na, bye-bye na sa lahat. Nandyan, bye. Ayan, nasa likod na. <laughs> Bye-bye. Ingat kayo. Ingat. Baka siya. La, apat sila. Bye. Apat sila nandito, oh. Grabe, siksikan. Buti, puro mga payat. <laughs> Oh, buti kasi si Kuya Putput nasa likod. Bye-bye all. Uy, mahulog ka dyan. Buti nga tong dalawa, ano, eh, cowboy. Bye-bye. Uwi na sila, mga kalingap. Yan, uli na sila. Tahimik na naman bigla yung lighthouse. Wala pa sila Kuya Bal dito, nag-ano sila, nag-vlog. Umalis po sila. Yung H100 po ay ginamit nila. Umalis po sila, Kuya Bal. You know, kagaling lang sa cutting ribbon, lumayas agad. Lumayas na naman ulit. Kaya ito ang nangyari na naman dito, no. Tahimik na naman kami dito, guys. Ay, bigla siyang dumami at tao, tapos bigla ding tumahimik. Ano? Ay, Allah. Ano to mga ano dito? So, ayan. May naiwan sila mga gamit dito, guys. So, mamaya na tayo mag ano, pahinga, ano, maglinis-linis dito. Biglang nahimik, tahimik na naman. Oh, biglang natahimik na naman yung lugar namin dito. Wala na sila. Mag-live tayo, mga kalingap. Kasi wala nang tao. So, napakainit po dito ngayong ano, panahon dito, guys. Napakainit. Grabe ang init. Nakikita nyo naman ang ano, sobrang init po. So, ayan, ano natin to. Wala na po mga tao, tahimik bigla.